Mga P-dirt. Ayan oh. Oh, di ba? Solid. Full platinum. Ito na yung female natin na pitong piraso mga buddy. R D S S. Ang ganda oh. Half moon talaga. And big dorsal of course. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So for today's video mga buddy, ay pipili na talaga tayo ng isda. <laughs> Kasi nung last video is naging feeding video yun mga buddy. Pero this time is pipili na talaga tayo ng isda ay papadala natin. So ito yung nag-order sa atin mga buddy. Pakita ko na lang sa inyo. So ayan, nababasa ba? So ayan, one trio R D S S. Puro R D S S to mga buddy. May H B Red. May two pairs na R D S S. Uh, puro R, puro R D S S pala itong order sa atin. Uh, mostly yung tig five hundred. Tapos ayan, R D S S, R D S S male, two pairs R D S S. Ayan, tapos may nag-order sa atin ng dalawang pair ng P-Dirt. So doon na tayo mag-start sa P-Dirt na dalawang pair. So dito na tayo mamimili ng, teka, kuha tayo ng mga gamit panghuli mga buddy. So ito na yung lagyan natin. Tapon natin ito. Hey! Ito na tayo kukuha ng P-Dirt. Of course. Hanap tayo mga buddy ng groomable. Yung pogi talaga mga buddy. Yung dami oh. Pati ako nalito kung anong na pipiliin ko. Ito, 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 ito. May nakita ko isa. Ay, ano ba yun? Saan na ba yun? Katakbo tuloy. Oh well, hanap pa tayo. Ito, ito, ito. Damn! Ito, may napili na ako isa. Bang! Ganda! Hmm, pogi oh.
Groomable. Isa pa. Isang male pa mga buddy. Yung solido talaga. Hanap tayo ng solido. Kasi yung iba kasi mas maliliit pa yung tenga. Ayan, ayan. May nakita na ako isa. Alak ka. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Pahuli ka. Uy. Ayaw magpahuli. Hirap huli na. Oh, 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 huwag kang lumayo. <laughs> Hindi ko nahuli. Ito, ito na lang, ito na lang. Ito na lang mga buddy. Ito, ito, ito. Ito, ah, ito, ito, ito. Ayan, ito, ito. Bam! Solid ba? Akyat, taas natin. Ayan. Ay, may punit sa taas. Sayang. Balik. Balik sa lagayan. May punit ka, boy. Sorry. Ito, ito, ito. Ito, breeder talaga, oh. Breeder na breeder. Ay, pangit yung kulay. Ah, ito nga, try nga natin to. Ito na lang, oh. Ito, ito, ito. Maliit. Ayan. Laki ng tenga, oh. So, ayan na kabady. So, ayan na yung napili natin. So, ayan na yung dalawang male. Ah, dito na rin pala tayo pipili ng female. Kasi may mga female dito. Ah, ay wag pala kasi maliliit pa yung iba. Nilagyan pala natin ng female dito para iwas punit doon sa mga isda na yung, especially yung mga male. Kasi pag puro male yan mga buddy, naghahabulan sila. Tendency niyan masisira yung mga caudal fin nila. Kaya naglalagay talaga kami ng mga female dyan. Kahit uh, yung iba naman is sayang kasi nga early breed sila. Pero walang problema niyan. Pinapakain lang naman namin yung mga anak dyan sa loob. Tapos yung mga nakasurvive, tatanggalin natin para hindi siya mag-early breed. And then yung iba dyan is yung mga maganda talaga itsura, ginagawa na natin breeder yung mga buddy. Kasi solid din naman yung mga lalaki dyan. Kung may mga reject man, konting-konti lang mga buddy. So ayan, meron na tayong male. So doon na lang tayo pipili ng mga female. And then, uh, hindi ko na bibidyoan yung paghuli kasi matatagalan tayo. Videoan ko na lang pag nahuli. See ya! So eto na buddy yung ating na-select na Mga P-dirt. Ayan oh. Oh, diba? Solid. Full platinum. Black ears pa yung female oh. Yan siya. So, ilagay na natin to dito sa aquarium mga buddy. Samahan nyo ako. So, dito, dito natin ilalagay yung mga mga ibebenta natin. So, temporary muna sila dito sa lagayan. Ayan, may mga nakaready tayong tank dito. Bam! Siya. Ito naman yung R D S S na napili natin nung last time. Ayan. May mga napili na tayong R D S S dito na isang trio. Hanap pa tayo mga buddy. Balikan ko kayo. So, andito tayo mga buddy sa mga female ng R D S S. So, mamimili tayo ng mga female. So, kailangan natin ng pitong pirasong female kasi nasa pitong pair yung kailangan nating i-release bukas. So, simulan na natin yung pagkuha ng mga female. Let's go. Dito na natin lalagay. Oh. Okay. So, simulan na natin yung paghuli. Wala. Kambyo lang sa. Pakambyo lang sa. Ang liit. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Mm-hmm.
Oh shit. Anim. Isa na lang mga buddy. Pito. Lagay natin. So, eto mga buddy yung female. Ayan. <clears throat> Eto yung female natin ng R D S S. Oh, diba? Solid. Big dorsal. Hmm? Tayong-tayo yung dorsal. Panalo. Diba? Ayun siya mga buddy. So, ay, anim lang pala to. Kulang tayo isa. Kulang tayo isa. See ya. So, ito na yung female natin na pitong piraso mga buddy. R D S S. Ang ganda. Half moon talaga. And big dorsal of course. Kasi yan yung gustong gusto ng mga kabady natin. So, ihulog na natin dito mga buddy. So, dito sila. Ayan o. Oh. Diba? Bam! Pwede nang i-breed. R D S S. Ito, ganda no, no? Big, big dorsal. Ayan, hanap naman tayo ng mga male na yung tigpa five hundred na R D S S. So, ito na yung feeder natin kanina. Na dalawang pair. Ito yung R D S S na in-order sa atin na may kasamang female. And hanap na lang tayo ng male na yung tigpa, tigpa five hundred. Dalawang trio. Let's go.
Traffic eh.
Dito tayo mga buddy. Ha?
Ayun ng traffic.
Traffic mo lang. Hanap tayo ng eleven pieces na male. Ayan, dami oh.
Sulit man pud.
Ha?
Sulit pud ako nakuha dito. five kilos at three hundred fifty ra ako na baylan.
Isda.
three hundred fifty pesos ra ako na baylan. Pero
Unsa man na isda? So, eto na mga buddy yung male natin na naselect.
Ayan o. So, uh, malapit nang maggabi mga buddy. Sinabutan tayo ng bisita. And then yan na yung male. Ayan siya. So, ayan, napili na natin lahat mga buddy. Tapos bukas na lang tayo mag-segregate kasi gabi na. Hindi na natin makita. So, bukas tayo magpe-pairing-pairing sa mga dragon natin na ibebenta. Tapos, yun, bukas shipment natin para sa mostly Luzon, and then uh, may part sa Visayas, siguro mga dalawa, and then may isang Mindanao. So, yun mga buddy. So, yun lang. Hanggang dito lang yung video mga buddy kasi gabi na. And don't forget to like, share, and subscribe. And then mag-comment ka dyan sa baba mga buddy. Baka ikaw na yung manalo ng one pair groomable feeder. Yun lang. Bye! Peace out!